Okay, so yun nga mga katrops, ah, nandito tayo sa Luna. Grabe, ang laki naman ng planta na yan. Oh, grabe naman na ito, kabilis-bilis naman magpatak. Ah, ah, daming sirang kalsada. Grabe, naiihi na ako mga katrops. Naiihi na ako mga katrops. Ah, ihi muna ako dito sa gilid. Dito, ihi muna ako dito mga katrops. Ano ka? Ihi na tayo dito mga katrops. Ah. Eh. Ay, nako. Init. Hanap muna tayo ng paglilinungan natin mga katrops. Trops. Ah, linong muna tayo dito mga katrops. Ah. Ten. Hmm? Lambot pala ng gulong natin, oh. Oh. Kaya pala. Oh. Anak ko. Grabe naman dito. Lambot yung ano natin. Ah, di na. Uy. Wallet mga katrops.
Sino kaya nakaiwan dito? Tangina, mga katrops, may wallet. Mamaya na. Kan muna natin, doon na lang natin titignan. Ano natin dito mga katrops. Sino kaya nakaiwan? Doon na lang natin titignan sa Anlilong. Wallet. Sino kaya nakaiwan dito? Kawawa naman. Tignan natin doon sa may gilid. Ah, dito. Tignan natin tignan mga katrops. Sino kaya nakaiwan dito sa wallet? Tingnan nga. Wallet mga katrops. Hmm, may pera pa oh. San libo. Tingnan natin. one, two, three, four, five, six. Sa two hundred eight. San libo. one eight. May I D pa mga katrops oh. Sino kaya ito? Ito pa yung mukha nyo. Tingnan, tingnan natin. Kawawa na. Kawawa naman to. Naghahanap na siguro to. May driver. Teka lang. Ito, ito may driver license. Wait lang. Ayusin natin eh. Nahulog pa. Tingnan natin. Ah. Ay, dami niya naman ng I D. Yadaw Marwin. Ito may address. Beverly Hills. So, so, ayun. Ang alam ko kasi ang Beverly is kwanto. May lot, lot block lot ano to eh, lot eight ganon. Tignan natin yung ibang I D kung may exact address. Mahirapan tayo maghanap dito. Ito, may red, ano, Red Cross I D. Wala namang address. Ito, Marwin Yadaw. May bank account. Brenda Tiklaing. Ito. Ha? Grabe. Tagal din panahon ngayon lang ako makakapulot ng ganito ah.
Pwede na!
Mga I D pa mga troops.
Ano natin dito? I D niya to eh. Ito, wala ding address. Tingnan ko nga itong ano niya. Sa address. Wala rin. May address sa Beverly Hills. Ito. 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 Ito mga katrops, may address siya. Lot twelve, Block three, Phase three, Beverly Hills Subdivision. O, kita mo? Subdivision. Kako na nga, buti na lang meron siyang address mga katrops. Tapos Shadow, Brenda Tiklaing, asawa niya siguro to. Busilelaw, Echague, layo. Nako, baka naghahanap na to. May pera pa mga katrops. Ano kaya, saan kaya natin to ibabalik? Ganito na lang. Wala naman, wala, tignan natin baka may contact number. Hmm, barya pa siya. Ay, bayan mo na yan. Barya. Baka naghahanap na to. Mahalaga mga katrops na ibalik natin to. Wala man lang cellphone number. Ito, ito. Tingnan natin. Oh, baka may... Ito, picture lang. Wala, walang cellphone number mga katrops. Hanapin na lang natin. Medyo kabisado ko naman tong ano, Beverly Hills. Pagtanong na lang natin tong ano, itong Yadaw Marwin. Okay. Okay. Sakto pa uwi ako. Buti na lang ako nakapulot. Hanap natin mga katrops. Yadaw Marvin. Ayan. Hanapin natin. Yadaw Marvin, Beverly Hills. Sakto pa uwi tayo ng kawayan mga katrops. Uwi tayo ng kawayan. Hanap natin. Siyempre, siyempre mga katrops, automatic to. May balik natin. Kawawa naman, baka naghahanap na to. Natin, naghahanap. Buti na lang tumambay tayo dun. Pero malambot yung gulong ko mga katrops. Malambot yung gulong ko. Problema ko to. Hanapin, ihanapin na lang natin. Medyo kabisado ko naman ang Beverly Hills eh. Subdivision. Kabisado ko subdivision, pero yung lot-lot hindi mga katrops. Tagilid tayo dun sa lot. Pagtatanong na lang natin. May balik lang natin tong wallet.
O, awa naman to, may driver license pa. Ako man, siguro kung mawalan man siguro ako ng wallet mga katrops, wala na akong pakialam dun sa pera. Ang mahalaga sa akin mga katrops, yung driver license ko. Kasi yun yung pinaka-importante dito talaga. Kahit ako man, wala na akong pakialam talaga sa pera. Importante dito, driver license. Pero ang mahalaga dito mga katrops, ibalik natin to. Hanapin natin yung may-ari. Nako, naplat din to si kuya. Hmm, lubak pa naman dito.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Beverly Hills. San Fermin na tayo mga katrops. Siguro, nakakuan talaga sa akin. Swerte talaga na ako pa'y nakapulot. Dito ang Beverly mga katrops. Ah, dito. Oo, dito ang Beverly. Kasi dito mga katrops, dalawang klase kasi ang Beverly dito. May phase one, phase two. Walang nakalagay na phase dito eh. Basta sabi lang dito, Beverly. Ngayon, ipagtatanong natin mga katrops kung may kilala ba silang ganitong pangalan. Dito na ang alam ko talaga. Beverly, Beverly na to. Beverly. Dito kasi mga katrops, hindi ko alam phase, hindi ko alam kung saan ang phase dito, pero may phase one, phase two dito. Magtatanong tayo. Tatanong tayo sa tindahan. Sabi, wala tayong pagtanongan. Nay, pwede po magtanong na? Ah, Beverly Hills na po ba ito, Nay?
Yes. Pastry.
Ay, pastry po. Tatanong lang sana, wait lang po.
Ay, malaki ang
Alam niyo po ba yung ano, Nay? Yung lot twelve block three?
sa pastry.
Oh, ay, tama, may pastry po. Ayun oh, pastry.
Black. Black twelve.
Lot twelve block three.
Lock, ay, ah.
May kilala
Ready, lot nine di, nine.
Black nine.
May kilala po kayong ano? Yadaw Marwin?
Baka sa kabila, kasi lot nine, lot nine ito.
Oo. Lot three yan.
Baka dyan.
Opo. Yadaw Marwin.
Biado.
Yadaw po.
Ay, ya daw. Diyan sa kabila.
Saan po? Diyan sa kabila.
Oo. Liliko ka lang yung may siya daw.
Yung
Si, ano din pangalan nun? Si,
kilala niya po, ayan oh.
Wait lang. Oo, an ayun yung bahay nila, yung may terrace na walang dingding dyan sa kabila, liliko ka lang.
Ah, terrace na dingding.
O, di ba? Ito, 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 ano. Yung mismong bungad dyan na may terrace na walang dingding.
Ah, okay po. <laughs> Nakakon kasi nahulog yata yung wallet, nahulog kasi yung wallet niya.
Wow.
Ano napulot ko?
Ah.
Uh,
Tunay na bayaning Pilipino ka.
Oh, tama lang.
po.
Bayaning Pilipino.
Saluduhan kita. Hey!
May, may pera pa man din. Ang importante ang importante po kasi dito yung driver license niya.
Oh.
Eh yung mga I D niya po kasi ang address lang is Beverly.
Oo.
Ah, Beverly, ah, Beverly Hills, walang subdivision dun sa license niya. Ito po. Oh.
Wala din talagang oo.
Ah, ito po. Ito po yung ano niya, address, eh, yung sub, ano niya, driver license niya, wala ding address.
Ala talaga din.
Ayan oh, walang address. Ang kaya nga buti na lang meron niyang ano niya, ano yun? PhilHealth.
Ay.
PhilHealth.
Ayan oh, wala po siyang address, Beverly Hills lang.
Ay, oo.
Buti meron yun. Eh wala din ako makontak na cellphone number.
Oo. Kala ko ba naka, naka-appear dyan ng cellphone number sa mga I D? Wala ano.
Wala po eh. Wala po siyang naka-attach.
Sir, sir talagang bayani. Bayaning Pilipino ka.
Pagpapalain ka ng Diyos.
<laughs> Buti na nagkataon eh. Sakto. Sa ano to? Sa bandang Luna ko nakita eh.
Ang layo naman.
Opo. Galing ako dun sa may ano, waiting shed.
Sir talaga. Oo.
Naharap niya. May pera, may pera pa nga oh.
Ha?
Pagpalain ka ng mahal na Panginoon.
Oh, talaga, oh.
Yes, oo.
Kanin, buti na lang may address. Kasi ang luwag na itong Beverly Hills.
Oo, ang luwag nga.
Eh, may
Ang alam ko po kasi phase one, phase two lang to. May phase three pa pala.
ito ang history.
Beverly. Sa Beverly pa, sa kabila, di ba?
Kaya nga po, eh mahirap pa man din maghanap-hanap ng lot block la ganon ganon.
Oo.
O, dito, kung mga sabi.
Saan po yun dyan po?
Dito ka lang liliko. O, yan, yan. Tapos yung bahay dyan na mataas.
Ah, okay po. Sige po, thank you po. Dito ba yun? Tanong nga tayo dito. Ito yun, ito yata yun. Wala silang lot dito yung mga katrops. Lot to back. Opo.
Ako po yun.
Diyan po si Marvin.
Ay, ako po yun.
Boss, balikon boss. Ah, nakita ko kasi tong wallet mo.
Ay!
Sa ano, sa Luna, napulot ko. Tignan.
Ay, ano ako? Hindi ko nga napansin na naglag ko yan.
Napulot ko to kasi kanina boss, dun sa may Luna, dun sa waiting shed ng pag ano ko.
Salamat sir ah. Kasi may andito yung pang-ayos ko ng ano eh.
Nang,
Ng motor. Yan, sa upang ko.
nako. Buti na lang boss ako nakapulot.
Kaya nga, salamat talaga sir. Bale, big...
Ba't di mo napansin boss na nahulog mo?
Hindi boss, kasi nagmamadali din ako kanina. May hinihintay lang ako doon. At sabay-sabay kami umalis.
Ganun.
Buti boss, ikaw ang naka...
Sige garod boss.
Boss, ano? Ah, ito kun...
Ay hindi na boss, hindi, hindi. Okay lang yan boss. Mas maganda yung makatulong tayo kaysa bigyan tayo ng pera boss. Okay na yan boss.
Ha?
Sige boss, sa susunod boss, ingatan mo na lang. Importante dyan boss yung driver license mo.
Thank you, thank you boss ah.
Oh.
Yeah. Boss, anong pangalan mo ulit?
Pan na lang boss, ah, bigyan na lang kita ng ano boss. Ah, bali yun na lang.
Yung sticker.
Ito na lang sir. Ah, follow mo na lang ako.
Tama.
Masaya na ako boss pag nakapalo ka sa akin.
Nakita ko nakalagay dun sa, sa motor kapitbahay namin dito.
Rods, oh, Rodsmotovlog. Oh. Sa kapitbahay niya.
Thank you boss.
Sige, susunod boss, ah, ingatan mo na lang boss. Sige.
Salamat.
Yun, naibalik na natin. Nahu ang kwento niya daw, nahulog niya daw yung wallet niya kanina. Kanina, ibig sabihin, hindi niya alam na nahulog. Yo, ma'am. Okay na po ma'am, naibalik ko na. Ah, sige ma'am, thank you. Okay, so yun nga mga katrops. Naibalik na natin yung wallet ni Sir Marvin. Kilala pala sila. Buti na lang tayo nakapulot. Ay nako, bibigyan pa tayo ng pera pero para sa akin eh hindi mahalaga yun. Mahalaga dun mga katrops, yung makatulong tayo sa kapwa. Yan ang lagi nating tatandaan. Huwag tayo yung hihingi ng anumang kapalit. Basta ang alam nat basta alam natin sa sarili natin nakatulong tayo. Na lang natin na balik na lang sa atin yan. Kasi bawat tulong natin at bawat gawa natin ng kabutihan mga katrops, ibabalik sa atin yan ng may kapal. Kasi sabi nga nila, pag tumulong ka, huwag kang humingi ng kapalit. Di ba? Kaya sa mga kapwa ko content creator, mabuhay kayo sa mga katulad na tulad niyan na May napupulot at ibinabalik sa pan natin, sa mga kapwa natin tao na nawawalan, kasi lahat ng bagay kasi mga katrops, lalo na yung mga I D, importante kasi sa kanila yan. Yan ang pinaka nila. Okay, so yun nga mga katrops, mabuhay tayong muli. Muli na naman tayo nakapagbalik ng I D. Yan, naibalik natin sa totoong may-ari yung I D, walang labis, walang kulang. Yun, bahala na siya, ganun na lang kasimple. Kasi nakita naman natin dun sa ano eh, sa picture, siya talaga yun. Kumakain pa ata. Okay, so yun nga mga katrops, hanggang sa muli, this is Rodsmotovlog, laging nagpapaalala, always ride safe and God bless. Peace out po.
Mga katrops. Ito na si Rodsmotovlog, mga katrops.